Ano nangyari po sa kamay niyo, sir?
Nabali po yung ano, yung, yung buto ko rito. Nung nakita ko po sir na may ano yung kalsada.
So binabagtas niyo po yung kalsadang yon. Na-shoot kayo doon sa...
Nung nakita ko po sir na ano kasi medyo ma- madilim sir.
Wala ho ba mga signage na...
Wala po.
Paano po ito, engineer? Anong magandang gawin?
Ah, actually, sir, kinokontak na po siya ngayon ng H R namin.
Kung hindi siya pumunta sa amin, hindi niyo siya kukontakin.
Ah, hindi, hindi naman, hindi naman po, sir.
Ganon yun eh. Makinig ka, sir, ha?
Okay, sir.
Makinig ka. Dapat itong mga project site, meron dapat uh, accident insurance.
Opo. Mm.
Itong mga contractor, wala na naman. O ngayon, eh may na-aksidente sila dahil sa kapabayaan, pinaikot-ikot itong pobreng biktima.
Mm. Actually, sir, yung pong uh, pinangyarihan ng accident, pina, pinatigil na po natin lahat ng kanilang excavation. Pasasagutin po natin yung contractor sa kanilang obligasyon.
Dapat lang. Ayos na po yan. Monday na Monday, solve na po problema nyo.
Sir Raffy, thank you po.
Maraming salamat sir.
Walang anuman po, ma'am.
Mhm.
Sir Aiki, good afternoon po.
Magandang hapon.
Okay, kumusta na po?
Raffy. Magandang hapon po.
Mas maganda pa kayo sa hapon, uh, sir and ma'am. Kumusta na po yung pong uh, inilapit nyo sa amin?
Mabuting mabuti na po, Sir Raffy. Maoperahan na po yung asawa ko.
Ay, mabuti naman. Salamat naman. So, okay na po. Solve na po yon. Ayun.
Opo, Sir Raffy.
So, kung ganon, tayo po ay nagpapasalamat sa New Big four J Construction. Hindi dahil sa kanilang kapalpangan, kundi nagpapasalamat tayo dahil may isang salita.
Opo.
Ganon tayo rito. So, may ginawang kabutihan, in fairness, itong uh, contractor na New Big four J Construction, then pinapasalamat natin at sinasaluduhan ko dahil meron silang isang salita. Sige po, sir, ma'am, sa susunod, nandito lamang po kami. Anytime, lum- pwede kayong lumapit ulit.
Sir Raffy, maraming salamat po sa tulong nyo. Sobrang salamat po talaga. Dahil po sa inyo, maopera na po yung asawa ko. Thank you po. Salamat, sir.
Yan ang, thank you po.
Salamat po, sir.
Yan ang gusto natin makita in tears of joy. Yon. Sige po.
Naway marami pa po kayong matulungan na ibang tao, Sir Raffy.
Salamat din.
Sobrang salamat po talaga.
Maraming maraming salamat, sir.
Sobrang thank you rin po talaga sa inyong tiwala. Mabuhay po kayo. Magandang hapon po sa inyong dalawa. God bless po.
Opo.
Thank you.
Sana po sa susunod maging presidente na po kayo, Sir Raffy.
Ay, mama, wow, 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 wow. Thank, thank you. <laughs> Ma'am, thank you. Okay na. Ma'am, thank you. Ma'am, thank you. Sir, thank you. No, wow, wow, wow. <coughs>
Ayun. Good news po, Idol Raffy, dahil <clears throat> agad-agad pong sinamahan ng ating reporter na si Jen at uh, nagbigay po ng agarang tulong which is three hundred fifty thousand. Uh, tulong na rin po para sa injured na kaliwang braso po ni Sir uh, Aiki.
Good.
So, back.
Ito po yung uh, sinasabi ko pa ulit-ulit na in fact sa mga hearing uh, na may kinalaman sa D P W H, na it's about time magkaroon talaga ng accident insurance yung mga contractor na naggagawa ng mga project sa mga kalsada lalo na.
Yes po. Opo.
At sumang-ayon naman sa atin nung si uh, Secretary Bonoan. In fact, uh, kausap ko lang kanina yung uh, mga taga-legis natin sa Senate at uh, nakikipag-ugnayan na sila sa D P W H at tutulong ang D P W H uh, para uh, pag-usapan sa pamamagitan ng Technical Working Group kung papaano i masasagawang batas yung obligahin lahat ng kontraktor at ano yung mga maging parusa, ano yung mga maging sanction, et cetera.
Opo.
So, hopefully before the end of this year, meron na po yan, uh, batas. For the meantime, habang wala pa pong batas, aba ay lahat po ng kontraktor na naging pabaya at naging dahilan para may maaksidente sa kanilang project, hindi po ako papayag na maging luhaan po yung ating mga kababayan, lalo yung mga mahirap nating kababayan. Hindi ako papayag. Yun ang sinasabing maghalo ang balat sa tinalupan. I'm not, I'm not, I'm not gonna allow it.
Opo.
Okay? Anyway, again, salamat kay uh, Aiski Besmonte sa kanyang tiwala at sa marami pa mga lumalapit sa atin na nagtitiwala at nasusolve na yung problema. Thank you po.